Balitang NBA mga kabasketball, isang analyst walang tiwala kay Luka Doncic at Lakers hindi raw magiging malakas na team sa susunod na season. Bahagya lang daw makaliligtas sa play-in tournament. Aba, matindi yan mga kabasketball, pag-usapan nga natin yan. Hindi pa nga nagsisimula ang panibagong season ng NBA pero marami na kaagad ang kritiko ng Los Angeles, lalong-lalo na itong si Luka Doncic. Bagamat pinakita nito ni Luka kamakailan lang ang pinakakondisyon niyang katawan sa kasaysayan ng karera niya, ay marami pa rin kritiko ng NBA ang hindi naniniwalang kaya niyang dalhin ang LA Lakers. Mabigat nga yan mga kabasketball dahil nakita naman ng lahat ng manonood ng NBA kung paanong dinala at pinasan nitong si Doncic ang Dallas Mavericks sa finals. Talagang buhat na buhat ni Luka ang team na ito. Kinapos nga lang talaga sa dulo mga kabasketball. At ngayong nasa Lakers na ito ay mas kondisyon, mas malakas at mukhang handang-handa na ito sa susunod na season. Pero hindi nga ito bumibenta sa lahat. May mga nagdududa sa kakayahan nitong si Luka Doncic. Kagaya na lang ng isang NBA analyst ng Bleacher Report, prinepredict nito na si Luka ay hindi magiging superstar na kagaya ng inaasahan ng mga fans dito. Hindi rin daw siya naniniwala na tatagal ang kondisyon ng katawan nito sa loob ng 82 games sa darating na season. Isa pang bagay mga kabasketball, pagdating dito kay Lebron James, masusubok daw ang tandem ng dalawang ito ngayong taon dahil nga raw sa unang pagkakataon sa karera ni LBJ ay hindi na siya ang number 1 superstar. Awkward daw yun mga kabasketball dahil kailan ba raw naging second option itong 4-time MVP na tumalo kay Steph Curry at sa Warriors noong 2016. Yan nga ang saloobin ng analyst na ito mga kabasketball. Pag-usapan rin natin itong kabuuan ng Los Angeles Lakers. Nagkaroon nga ng poll ang ESPN kasama ang kanilang mga NBA experts patungkol sa magiging standing sa darating na season. At medyo naging brutal nga yung resulta para sa Lakers. Ika-6 na pwesto lang daw ang kababagsakan nito sa Western Conference. Bahagya lang nakaiwas sa play-in mga kabasketball. Samantalang last season ay third seed ang Lakers. Malaking disrespect nga raw yan mga kabasketball. At bakit nga raw naging ganito ang resulta? Malakas daw kasi masyado ang West. Nag-i-improve ang OKC. Ang Denver ay mayroon pa ring Nikola Jokic. Solid din daw ang Minnesota Timberwolves at delikado ang mga teams na kagaya ng New Orleans at Sacramento Kings. Kaya ito raw ang kinalabasan ng botohan. Medyo hindi nga na-recognize ang LA. Pero isang bagay mga kabasketball, ang Lakers management ay hindi raw nagpapaapekto dito. Paniwala nilang lumakas ang Lakers ngayong off-season. Si DeAndre Ayton raw ay isang legit na upgrade bilang sentro.
At si Marcus Smart ay matatag na player at maaasahan sa depensa, lalo na sa perimeter. Dagdag mo pa raw dyan na nagsisimula ng mabuo ang chemistry ng duo na LeBron at Luka. Kaya napakadelikado raw ng Lakers sa darating na season at hindi raw ito babagsak sa ika-6 na seed lang. Pinakamagandang shape ng araw ni Luka ngayon at si LeBron ay motivated pa rin na patunayang kaya niyang mag-champion sa edad na 41 years old at naniniwala raw ang buong LA Lakers na kaya nilang talunin ang Oklahoma City Thunder. Asahan daw yan ng mga fans ng Lakers. Kayo, ano sa tingin nyo mga kabasketball? Average team nga lang ba itong Lakers o tinutulugan lang ng mga eksperto ang napakadelikadong team na ito? Mag-comment down below mga kabasketball and don't forget to like, share, subscribe at i-like ang ating Facebook page. Salamat sa panonood mga kabasketball.